Mga Kwentong Himala o Nakakamangha bilang 3. 2 Sabado na ang nakaraan at itong kasamahan namin na si Cecil Santos na namatay na ay pumasok bigla sa studio kung saan kami nagpe-perform. Ang sabi ko, sumali ka, di ka dito. Gusto mong kumanta ba? Sabi niya, nakakabighani daw yung matamis na tinig o boses na nanggagaling sa aming diaphragm. Sabi ko, bakit di ka makiawit sa amin dito? Nakangiti lang siya. Tapos, lumabas na siya ng studio. Naalala ko tuloy yung isa na kapatid na matagal ko na ring kausap. Pangalan ng kapatid ay Alan. Si Alan, pagpasok ko sa bahay nila dun sa Cainta, nagmagandang araw. Sabi niya, magandang araw sa'yo, Sir Tony, sabi niya. Oh, sabi ko, ano ba nangyari sa'yo? Ba't hindi ka pa umakyat sa langit? Sabi ko. Sabi naman ng tao ay, Sir Tony, masarap pala rito. Di muna ako aakyat ng langit, sabi niya. Sabi ko naman, uy, baka ma-earthbound ka. Di naman po, Sir Tony, may schedule po. O saan ka naman maglilima yun? Sir Tony, hindi kailangan ng visa dito. Kaya itong pagkakataon ko na pumunta ako ng Japan. Walang bayad. Pwede kang sumakay ng eroplano nang hindi mo kailangan ng passport o ng visa. Pero huwag kang maaliw ha. Mamaya nakalimutan mong aakyat ka na pala ng langit. Opo, sabi naman niya. Mga halos 3 buwan o mahigit pa sa ilang buwan ba yung nakalipas na yon, pumunta ulit ako sa bahay nila, ng kapatid. Nandun yung anak na bunsong lalaki. O sabi ko, Alan, bakit hanggang ngayon hindi ka pa umalis? Sabi niya, aalis na po ako. Kaya lang medyo tinitingnan-tingnan ko muna yung bunso ko. Uy, naku, sabi ko, hindi mo na ano yan, dapat pag-isipan kasi may mga mag-aalaga naman sa kanya eh. Tsaka, siyempre, nadaragdagan yung bigat ng kalooban mo. Habang tumatagal ka sa lupa, naiisip mo na dapat hindi ka namatay. Eh, paano yun? Sige po, Sir Tony, susundin kita, sabi naman niya. At ilang beses pa ulit akong bumalik doon, hindi ko na nakikita si Alan. Nagdesisyon ng umalis.